Mas maganda pang madupilas yung paa mo kaysa madupilas or madulas yung salita mo. Kasi alam mo ba na words are sharper than swords. And alam mo na na kapag ka may mga nasabi kang masama or may nagsabi sa'yo ng masama, minsan 'di ba, hindi mo na siya makalimutan or habang buhay mo na siya or years bago mo siya talagang iniinda mo siya years, hindi talagang naka-engrave na sa puso mo. And wag mong i-inflict sa ibang tao yun na ano eh, na pagsasabi ka ng masama kasi words cannot be unsaid. Pag nasabi mo na yon, nasabi mo na yon. Andun na yon habang buhay. So, mag-iingat ka kasi words are alive. Pero pwede itong magdikta ng buhay, kamatayan, and bago ka magbitiw ng salita, mag-ingat ka. Ano, mag-isipan mo ng 5, 10 beses. So, marami.